Pasensya na ma'am, ha? Pinagantay ko kayo. Ha? Okay, ah, naiyak na siya.
Pasok na, pasok.
Sige, okay lang.
Pasok, pasok, pasok. Halika, pasok ka na.
Pasok.
Pasok.
Pasok. Okay. Ito na po ang inyong Rimowa. At si Attorney Abo, yung nag-facilitate na para maisoli ito ngayon, kasama yung kanyang kliyente, yung si Missus nung uh, uh, nakakuha nito, yung taxi driver, and then the daughter.
Para makita natin. Pasalamat ka.
Now, would you like to open this, ma'am?
Yes po.
In front of everybody? Eh, kasi, pero as you can see, wala hong gas-gas. twenty-five percent pa. <laughs> Joke. Um, yun. Actually, five hundred lang sana ang iniisip niya. Sabi ko, maliit yung five hundred. Lakihan mo, one million yung reward. Yun. So, because of that also, um, marami mga uh, nag-message. Matter of fact, may pumunta rito kahapon.
Mhm.
Yeah, and uh, that person pumunta, uh, kilala yung husband niya po. Kaya sinabi ko sa radio, eh, meron kami importante, informante na kilala. Sinabi ko nga, pati pamilya at aso, pusa, <laughs> ang mga pangalan and all. Pero,
Pero mali ata doon, send doon sa lolo. Ano ba yung, yung lolo?
Wala na po kasi.
Oo.
hindi, biro ko lang yon, dinagdag ko lang yon.
Ah. Ah.
Yung sabi ko, may lolo, lola, biniro ko lang yon para, you know, para medyo ligawin.
<laughs> Ah.
Kasi ayoko naman na malaman eksakto informante. Eh, sorry, hindi ko naman alam, hindi ko naman sasabihin na kayo mananakit, yung si mister niyo mananakit doon sa informante namin. So parang niligaw ko lang. Kasi yung informante, kinakabahan din. Ninenervyo siya. Sabi niya, baka mamaya may mangyari sa kanya. Sabi ko, sige, medyo ligaw-ligawin natin. Yun, kaya sinabi ko, may lolo, lola, at pusa, as. Sabi ko, joke. But, uh, ano po siya, uh, kilala niyo po si mister niyo and uh, ready na ho kami magsampa sana ng kaso. In fact, today dapat pupunta na pa kami sa N B I para mag-file na ng case. And then yung N B I gagawa na po ng uh, thorough investigation para ma-properly identify.
Pioneer na po. Pioneer na.
Yun, mister. Pioneer na.
Pioneer, pioneer na siya. Pioneer.
Okay, pioneer na. Tingnan natin kung alaman ito. Okay. Makakita na ako sa wakas ng alahas na milyones.
fifty million, grabe kaso dyan, sir.
Ha?
fifty million?
Yan po ang sabi niya. Siyempre, kung ano sabi niya, yun ang sasabihin ko lang doon.
Hindi naman kabi... Hindi naman kabigatan.
Mga alahas po.
Alas.
Yung alahas po kasi.
Ang isang ano diyan, may mga Cebu.
Saan po ba siya, attorney, galing? Saan siya galing? Ah, Cebu.
Meron siyang parang luxury store doon, sinaraso, mga kinuha yung mga gamit. Tsaka nagba-buy and sell siya ng, nagbebenta siya ng alahas. Kaya yung pong mga, may mga tatlo, apat ng pirasong alahas na mamahalin na hindi niya pa, na, ano, nasa supplier pa may-ari.
Kaya namomroblema talaga siya.
Iniisip ko baka galing sa abroad, paano nakalusot sa uh, Cebu pala?
Hindi, galing lang siyang Cebu. Galing lang Cebu.
Local lang, domestic.
Ano ito eh, sa video, hand carry niya talaga.
Hmm.
Kaya lang, ba't hindi niya pa naisipang bit-bitin sa ano, hinintay niya pa yung... Nung makasalubong yung driver, akala niya kukunin ng driver.
Hindi, kasi, hindi, ah, uh, maraming mga netizen din nag-bash noong una, pero they have to realize na yung father niya ay naghihingalo po sa I C U. Malala, critical yung kalagayan, kaya wala sa isip.
Kaya nagmamadali siya.
So, kumbaga lutang. Totoo yun, lutang siya. Kaya,
Ano po, yung father niya is just relying on respirator. Tatanggalin na ata yung intubation.
something like that. So, yun siguro, wala siya sa tamang pag-iisip. Iniwan niya, akala niya kunin ng driver. Pero kung ako, fifty million, baka yakap-yakapin ko pa ito eh. Hindi nga, totoo.
Hindi, tsaka, at tsaka ang problema niya pang isa, Sen, isa pang niyang problema, yung bill sa ospital, limang milyon na.
Kung ako, yakap-yakap to.
Eh, babayaran niya pa yung mga alahas na nawala. Ang laking problema niya. Kaya napakalaking bagay yun nung ano.
Oh, di, di ba? Di ba, ma'am, kapag kayo, yakap-yakapin ko to. Baka pwede pa, itali ko na sa katawan ko. <laughs> fifty million eh. Sus, Mario. Hindi, but anyway, in her case, hindi natin siya masisisi dahil meron nga siyang kamag-anak na nasa ospital, especially father pa niya.
Yung circumstances uh, uh, at that time.
Yes. Kaya wala na siya sa pag-iisip.
Tsaka anytime matatanggalin na yung respirator, yun ang desisyon na magkakapatid.
Mm. Ako, ito na. Eh, may konting, may konting trail, ano?
Maganda yung bag na yan, ha? Parang pwedeng wheelchair.
Ha?
Matibay ang bag na yan.
Yeah, matibay ito. From scratches lalo na. Tamo.
Aluminum.
Mm. Pero kung gusto eh, madali naman itong sirain eh.
Mm.
Kung talagang eh, may intention silang asset.
Acetylene. Pwede talaga mag-acetylene.
Maski na hindi, kutsilyo lang, di ba? Pukpuk, pukpuk eh. Ma'am.
Clarify lang din po, hindi po yan nauwi sa bahay. Nasa kotse lang po nung sinabi niya na may nakita po siya.
Ah, okay.
Ah, sa kotse lang po, hindi niya inalis sa kanyang kotse, sa, sa trunk.
Hindi po. Nasa nasa kotse lang, sa loob ng kotse lang po niya iniwan.
Una na ako.
Ay. <laughs> Ah, so iniwan sa kotse.
Ang tagal eh.
Eh, paano yung mga pasahero niya?
Opo, hindi po na
Buti hindi tinangay ng mga pasahero niya. Nagbibiyahe siya tapos nasa kotse niya.
Yun nga po kasi nung kinagabihan po, tinawagan niya na rin po yung kilala niya po. Tapos tinurn-over na rin.
Pe- Pero one month po ito na nasa kanya, nasa kamay niya. So, nasa kotse lang to for one month?
Yun nga po yung Hindi rin po namin alam kasi ang akala po talaga namin nandun na po kasi pina inano na po namin yan, eh, pinalalamove na po namin.
Buti hindi nakaharnap yung kotse.
Akala po talaga namin tapos na po, nakuha na po.
Pinalalamove niyo saan po? Kanino po pinalalamove?
Papala, papalalamove.
Dun po sa ano po sa ano, sa address po nung kay nung kakilala po ng papa ko.
Ipapalalamove pa lang muna.
Pinalalamove na po.
Napalalamove na po.
Opo.
Napunta na doon sa address ng kaibigan.
Opo.
Sino po yung kaibigan?
Hindi ko po
Okay.
Pulis, pulis ata.
hmm, yung pulis po na kaibigan.
Ah, so kinuha niyo ito doon sa Police. So yung police, uh, ano pong ginawa niya nung napalalamove po sa kanya, ano pong ginawa niya?
Kinausap ko po yung, yung, yun ko po, kinausap ko po siya kung bakit po hindi po na ipapadala pa po sa may-ari. Ang sabi niya po, kailangan po yung papa ko po yung sumama.
Mm.
Kaso ayaw po, ayaw pong sumama ng papa ko po, natatakot po po talaga siya.
Nung nakaano na nga sa D C R, ah, sa ano, ah, sure.
Ay, huwag mo ganyan kasi request nila.
Hmm.
Okay. Okay, okay. So, <laughs> this, okay, radio station na lang. Cut yun. So, pumunta po kayo sa isang radio station para doon sa naisol.
Registration na lang. Y- yung police lang po, sir.
Yung police pumunta sa radio station
Yung pulis.
Oo.
at sabi turn over to. Pero alam na ng police ang laman.
Ay, hindi po.
Wala po, hindi po
Hindi po, sir.
Hindi pa rin alam.
namin yan nabuksan, sir.
Hindi po, sir. Hindi po, sir.
Lahat po kami wala pong alam kung ano. Nalaman na lang po namin nung nakita na, namin po yung news po.
Post.
Opo.
Yung post niya o yung post ko?
Yung news po ata eh.
News sa T V five.
Ah, T V five.
Yun po ata.
Ah, yun. Yung news sa T V five.
Opo.
Doon niyo nakita.
Tapos yun, natakot na po kami kasi nung araw po na nakita po namin yung video, tinanong ko po yung police kung ano po yung pwede ko pong gawin or pwede po namin gawin, kung asan po kami lalapit, kasi nakakatakot din po may ano po dyan.
Okay. So, nung nakita niyo po sa Frontline Pilipinas, primetime news yun sa T V five, uh, doon medyo nagkaroon ng kayo ng kaba, concern. Doon niyo na po nalaman yung laman ng mga alahas.
Sobra.
So, tinawagan niyo po ngayon yung pulis na kung saan niyo pinalalamove to.
Pinuntahan po namin.
Pinuntahan. Ano pong sabi niya?
Opo. Sabi niya po pumunta po daw po kami sa kakilala po niya na nagtatrabaho daw po sa may O M A po.
Mm-hmm.
Ah, ako, ako na yun, sir.
Ah, si, si attorney po.
Ah, kayo na po.
Opo.
Pero nung pagpunta niyo po sa isang radio station para i-turn over, sabi, ano pong sabi ng uh, reporter o anchor doon sa radio station na yon?
Hindi po kami yung nagpunta po sa radio station.
Yung police ang nagpunta.
Yung police lang po.
Yung police. Ah, ano pong sabi doon sa police ng radio station?
Yun nga daw po ang sabi, ayaw po ata nilang gawa daw po. Kailangan po yung nakapulot po yung pumunta
Finder.
Kasama.
doon. Eh yun po, nung time po na yun, nagkaroon na po ng problema, pumunta po kami ng Tayabas para daw, para po sa tito ko po.
Okay. Di ba ma'am, kayo po'y subscriber ko?
Ah, yes, sir.
O, ba't hindi niyo dinala sa akin? Bakit wala naman pasintabi doon sa radio station? Eh alam niyo naman, di ba dito sa atin, sa programa ko,
Wala sa isip.
meron kami sa Ulian ng Bayan.
Pagalitan mo.
Saan?
Pagalitan mo.
Kailangan po rin, kakabit na po ng lamesa.
Pasensya na ma'am, ha? Pinagantay ko kayo. Ha? Okay, ah, ah, nandiyan pa siya.
Pasok na, pasok. Pasok, pasok, pasok. Halika, pasok ka na.
Pasok.
Pasok.
Pasok. Okay. Ito na po ang inyong Rimowa. At si Attorney Abo, yung nag-facilitate na para maisoli ito ngayon, kasama yung kanyang kliyente, yung si Missus nung uh, uh, nakakuha nito, yung taxi driver, and then the daughter.
Buksan mo. Para makita natin. Pasalamat ka.
Now, would you like to open this, ma'am?
In front of everybody. Eh, kasi, pero as you can see, wala hong gas-gas. Kasi ayoko nang ulitin.
Hindi na alam kung ano laman, hindi na nakita, hindi, hindi binuksan, walang attempt na binuksan.
Yeah. Pero mamaya may kwento natin ulit. Sige, okay ma'am, paki-open.
Diyan.
Concord.
Okay, sino yung may code dito? Let's open it. Okay, pakialis muna itong file.
Shari.
Yan yung asawa, yan yung anak, sila sa loob.
Binubuksan na po. Ayan. Siya po may alam ng code. Ito na! Camera! Sana? Kailangan makita, makita sa camera yung laman. Let's open it. Okay. Una, itong bag.
You know, hindi kasali sa'yo.
Ay, hindi kasali. <laughs> Akala ko kasali yun.
Yan yung, yan yung mga Hermes.
Ito yung Hermes.
Gusto mo tubig?
Okay.
Tubig? <laughs> Tubig?
Bigyan siya ng tubig.
Tubig, tubig.
Okay, so two Hermes bag. Okay.
Yan yung mga alahas.
Okay.
Oh, bigyan, painumin, painumin.
Ito na. Okay. Ah, ito yung pinakamahal.
Mm.
Pink diamond ba tawag dito?
Yellow diamond.
A yellow diamond.
Ito po yung Patek.
How much is that, ma'am?
It,
Yung that, that one?
Around eight to ten million or twelve na yun.
et, ito po. Ito twelve.
Yes po.
Ito po, Patek.
Oh.
Diamond studded.
Can you see the other contents and uh, confirm
What?
Tignan mo, tignan mo, ilatag mo lahat
to to the
Okay.
para makita.
media that it is intact? All are intact?
Ito po yung, yes po. Ito po yung earring, Senator.
Okay. Paki-confirm lang po ah, in front of uh, the Attorney Abo and then sa mga nagsoli.
Yes po. Sandali po, nanginginig ako.
Okay. Bigyan natin ng tubig. Okay.
Ito po yata may isa pang bag.
Ma'am, ma'am, baka mahulog yung alahasa. Lagay mo natin dito. Sa isa. Yung Patek, pwede natin ilagay dito para
Ito po yung mga princess cut na yung bracelet po.
Grabe yung alahas yan.
grabe ng alahasa, no? Ano naman to?
Ito po yung mga princess cut na look.
Ayun, sinasabi niyo on air.
Tapos ito po yung pinakita natin ka.
Ayun.
Ito pa isa pang bag.
Ito po yung isang bag. Ayan, ganyan.
Kaya pala magaan siya.
Tatlo.
Ay, wala shoes na yan.
Yung shoes.
Wala shoes.
Okay. So, tatlong Hermes. Itong pinakamahal dito eh. I would assume.
Ayan po.
Diba? Ito dito.
Croc po.
Croc. Okay. Yan, tatlo.
Can you confirm now that it's all the contents are con intact?
Yes po, every, yeah, everything's complete po.
Okay, good. Thank you.
Yung cross.
Yung, ito yun, diba? Yung ano.
Mm, yes, ma'am. Yung sing-sing.
<sighs> Yung loop. Yes po, everything's complete.
Okay. Lahat po nandyan.
Yes po.
Sigurado po kayo ha? Kumpleto na.
Yes po.
Okay.
Everything's complete po.
Ayan po. Everything's complete. Very emotional si ma'am. Nung pagpasok pa lamang, as you can see, hanggang ngayon, hindi niya mapigilang parang maluha-luha. So, kumpirmado. And ma'am, ito po yung wife. Siya yung, and then the attorney who initiated all this.
Yes, uh, in behalf, yes, uh, Sen, if I may, uh, in behalf of my client, the, the husband of the wife here, uh, we apologize for what he did. Uh, uh, he was, uh, he was attacked by his conscience uh, the night after taking your bag. Uh, for that, we apologize for his actuation.
Apology accepted po, and I'm greatly thankful that everything is complete and fully recovered.
Thank you very much.
And of course, I would like, if not for, for the program and for, uh, Senator Raffy Tulfo, this wouldn't be possible. And, uh, thank you, thank you sa family for... Sorry po. The past few two weeks had been so hard for me. Yung chance po talaga nung paglapit ko dito was like almost zero po talaga nung lumapit ako. And considering my situation now and our family situation, sobrang laking tulong po nito sa amin. And thank you, thank you sa lahat. Sa lahat ng staff ni Senator Tulfo who've been so patient with us and contacting us. Maraming maraming salamat po. And kay Attorney Villamor na gumawa po talaga ng paraan para po talaga ma-facilitate lahat. Maraming maraming salamat. And then, thank you na rin po dun sa mga tao na who was really concerned, yung mga netizens po. Ang dami ko pong na-receive ng mga messages na sincerely praying for me and my family. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, hindi ko po alam kung paano kayo mapapasalamatan, pero siguro po, ah, madami pa po akong tao talaga natutulungan in the future. At hindi, hindi ko po ito makakalimutan tong sitwasyon na to. Thank you po. Thank you po sa lahat. Thank you.
Okay. Ibalik na muna natin yung mga alahas, ma'am. Uh, i-secure na muna natin. Can you secure all the jewelries? Muna. Okay. Okay. Ma'am, ikaw na siguro maghawak. Ayaw ko maghawak niyan. <laughs> Ayaw ko maging last touch. Okay. Secure muna. Ito, sa staff ni Miss Maricor. Gusto ko silang mag-secure.
Ay, break yan.
Ayan.
Habang sinisilid yung mga Hermes bags. Hermes to ba't nakalagay Fendi?
Fendi po yan, Senator.
Ah, Fendi ito. Okay. Ah, pero itong dalawa, Hermes. Ito Fendi. Okay. Now, ma'am. <clears throat> one million pesos cash reward na prinamis po natin on air doon sa magsole. No questions asked. Kahit na yung husband niya yung nagsole, bibigay tayo. But the wife turned over. Although sabi ng anak, ayaw daw niya kasi nag, nag-agrabyado daw sila. Sabi ko hindi. A promise is a promise. Nag-promise tayo on air na magbibigay, kaya tutuparin natin. Ito na po yung one million reward. Pakita natin. Buksan natin one million. Okay. Yeah. So let me count this. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, ma'am, Missus two, four, six, eight, ten. That's the one million cash reward na prinamis namin on air kung sino man makapagsoli nito. Okay? So, lagay na natin sa, saan ba yung supot ko?
Balik sa ano, envelope, envelope.
Balik na rito. And we'll give it to the missus. Kasi na muna. Attorney, kayo na mag... Meron ko kayong gustong sabihin uh, kay Miss Marites? O ikaw ba magsalita o si Missus? Sige po.
Unang-una po sa lahat, pasensya na po. Hindi rin po namin alam na hindi pa po nasasauli sa inyo po. Sorry po talaga.
It's very hard to describe kung paano po, uh, kung kaano po ako kasaya uh, dito sa mga pangyari. I myself, parang hindi ako makapaniwala tulad nung may-ari nung bagahe. Uh, napaiyak siya, nag-emotional siya. Ako medyo pinipigilan ko lalo nung naiyak siya sa sobrang tuwa. Yung bang may nagawa tayong napakagandang accomplishment. First time ever sa um, programa kong sa radyo yung Sa Ulian ng Bayan na ganito kalaki, fifty million ang naisoli. So more to come. And then of course, papasalamat ako sa lahat ng mga followers natin na sila yung palaging nakatutok at uh, kaya siguro um, naisoli yung mga yung gamit dahil napanood dun sa post ko sa uh, F B. Of course, sa uh, news sa T V five, binanggit niya, Frontline Pilipinas. Kaya palagi kayo manood, Frontline Pilipinas. Ayun.